Joshua Garcia, natulala sa kanyang lumang litrato. Sobrang sikat na talaga ni Joshua. Kahit saan man siya magpunta ay maraming magpa-picture at magpa-autograph. Sa clip na ito mula sa A B S C B N, ibinigay ng fan ang isang papel na may kasamang kanyang mukha. Siya ay nagulat na nahihiya na nahalungkat pa ang dati niyang litrato. Ngunit kahit noon pa man nang siya ay nasa bahay pa ni Kuya, siya ay gwapo na talaga na pinag-agawan pa nga ni na Jane Oineza at Loisa Andalio. Ngayon ay tinitingala na siya mula sa pagiging isang tamad at humble na housemate. Siya ay napakasikat na. Sa videong ito, may inspiring na isinulat si Joshua. Kanya pang naalala ang mga panahong iyong wala pa siyang kasiguraduhang maging isang tanyag ba na aktor. Ikaw, anong masasabi mo dito?
Nice, thank you po.
Talaga ba? Oh my goodness. Oh my goodness. Grabe no, hindi mo akalain magagay magiging artista to. Ano po pangalan nila? Thank you.
Thank you po. Hi, Josh.